Ang gagawa tayo ngayon ng patungan ng refrigerator. Ayan, at kinuha ko muna yung lapad, ayan, or luwang ng ilalim ng refrigerator. Ayan, para natin na ma-marking dito sa ating gagamitin na tube na 2x3. Ayan, mas maganda ito, medyo makapal-kapal. Ayan, para mas matibay. So ayan, kinuha ko muna ang lapad niya. Ayan, tapos ang pagkakat ko nga pala dyan, ayan, pin-45 ko na. Ayan. Tapos, nung matapos na natin na mamarkingan, ayan, i-grind na natin. Ayan. Pa 45 nga yung pagka-grind natin dyan. Mas maganda kasi yung rekta na nakaganyan kaysa pagpuputol-putulin mo pa. Yung kukuhanin mo pa ang sukat, tapos puputol-putulin, tapos saka ulit pagdudugtong-dugtungin. Ayan, matik na na naka 45 na siya. Yan, at pagkatapos nga natin mag-grind, ayan, itutupi na lang natin. Napakadali kumpara doon sa pinagpuputol-putol pa tapos saka ulit pagdudugtungin. Yan, check na lang natin kung tama yung eskwala, ayan, kung eskwalado ba, para hindi naman tabi-tabi nga, no. Yan, at dahil okay naman at eskwalado naman, we-welding na natin ang corner, yung pinakadugtungan. Saka syempre, we-weldingan din natin ang lahat ng pinagputulan. Yan, at tatapos na nga natin siyang i-welding at kailangan na natin grindin para maalis naman yung mga bukol-bukol at magandang tingnan. Inilagyan na nga natin siya ng gulong, ayan, para madali lang. At basta lang itutulak kung saan tabi mo gustong ilagay ay hindi mo na bubuhatin yung iyong ref at itutulak mo na lang.
Kita nyo yung mga pinagdugtungan. Wala siyang pinagdugtungan kasi kinilo na lang natin. Yung nakagandahan siya, ikikilo mo na lang at doon mo na ipo-45 mismo. Iisa lang ang dugtungan niya. Yan. Tapos, nilagyan na nga pala natin siya ng masilya. Masilya na rin natin yan. At lilihahin din natin yan para mas magandang tingnan. No? Tapos, saka natin siya nilagyan ng primer. At saka natin ipinatong ang pintura mismo na kung anong gusto mong kulay. Sa akin, nilagay ko lang, eh, magkapareho siya ng primer. Yung gray na primer, saka yung pintura mismo na kulay gray din. Kaya kaya natin gawin niya sa ating mga tahanan kung tayo merong kagamitan. Kung meron kang welding machine, meron kang grinder, eskwala, yung metro, okay na.